Sayang naman, no? Hindi mo napasyal yung mga pamilya mo.
Opo.
Pero gusto mo rin sana silang pasyalan.
Opo.
Kaya lang, ah, walang pera pamasahe.
Wala po pera po. Pamasahe.
Gusto mo ba magkaroon ng cellphone?
Opo.
Bibigyan kita cellphone para matawagan mo yung mga mahal mo sa buhay. Ito, bigyan kita ng cellphone para may magamit ka, matawagan mo yung tatay mo, ha?
Opo.
Okay, bigyan kita pera mo, ha? Para may pambili ka ng gamit mo, pagkain mo. Yan po ang misyon ni Daddy Frankie, mga kababayan. Habang ako'y nabubuhay, habang ako'y pinagkalooban ni God ng kalakasan, at hanggat kaya ko, magpapasaya ako sa mga taong kagaya ni Kuya. Pwede magtanong?
Opo.
Taga saan ikaw?
Kaya po.
Saan?
Doon punta po.
Ha?
Doon punta.
Saan ka punta?
Uwi, uwi na po. Uwi na po.
Sa bahay mo.
Doon po.
Yan?
Doon po. Doon po.
Malayo pa?
Oh.
Saan ka galing?
Doon po. Doon po kahoy.
Nakuha, nawaan? Namulot ka pagkahoy. Oo. Ano pangalan mo, Kuya?
Dito po.
Ha?
Dito po.
Wilson?
Dito po. Dito.
Ah, Jonathan?
Opo.
Na Jonathan. Jonathan, ako si Daddy Frankie.
Opo.
Na padaan lang kaya may pagkaibigan sana ako sa'yo. Okay lang?
Opo. Okay.
Hmm. Sir Jonathan, ilang taon ka na po?
Forty po. Forty po. Forty po. Forty.
forty ka na. May asawa ka?
Love.
Bakit?
Love po asawa.
Ha?
Love po.
Hindi ka pa nag-asawa?
Love po.
Nasaan ang magulang mo?
Hindi po. Kaya na po mama ko.
Patay na mama mo?
Opo. Opo ko. Sa Angeles.
Oh, nasa Angeles papa mo. Sino kasama mo namumuhay sa bahay?
Tita ko po.
Tita mo. Ano trabaho mo?
Wala.
Wala kang trabaho.
Wala po po dito. Wala po trabaho.
Ha?
Sa Angeles po ito, trabaho sa Angeles po dati.
Dati sa Angeles ka.
Ito trabaho po. Ngayon po, di na po trabaho. Wala na po trabaho dito.
Bakit?
Wala po ng trabaho po. Wala po hanap.
Ha?
Wala po ng trabaho. Wala po hanap.
Walang trabaho.
Wala, wala po hanap.
Walang mahanap.
Wala.
Hindi ka nag-apply?
Nag-upay po ako. Wala wala po pumunta sa akin.
Ha?
Wala po sa inyo tatanggap.
Ah, walang tumatanggap sa'yo.
Wala.
Bakit ayaw ka nila tanggapin?
Ewan ko po, di ko alam.
Masipag ka naman siguro eh.
Opo.
Pero nag-apply ka, hindi ka tinanggap.
Hindi.
Ano bang alam mong trabaho?
Pag ano po, sakson po.
Construction.
Opo, kaya magpun paa.
Mag?
Puna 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 malak po, palak, malak, malak.
Manok.
Puna puna malak, palak paa.
Palit ng paa?
Po, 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 ah, po, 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 po,
Ah, magbalat ng ano? Ah, sa palengke.
Opo, doon po sa Angeles.
Oh, ayon ang trabaho mo dati. Pero ngayon, hindi ka na nila tinatanggap doon.
Ano po?
Bakit?
Hindi ko po alam. Dito po na po dito.
Hmm. <clears throat> Ilan kayo magkakapatid?
Apat eh. Apat kuya, apat.
Bakit hindi ka ano? Ah, dito tayo. Okay lang, makausap kita. Para ano? Ay, ako na magbuhat.
Sige po kuya.
Okay. Para makausap kita ng maayos. Ay, ang bigat ng dala mo.
Sige po.
Oo. Ayan.
Sabi po.
Upo tayo. Okay lang?
Opo kuya.
Upo ka.
Sige po kuya.
Gusto lang kitang makilala. Hmm. Bakit hindi ka nag-asawa?
Wala po eh. Ayaw po tanggap sa akin mag-asawa.
Ayaw tanggap sa'yo ng mga tao.
Ayaw.
Bakit mo nasabing hindi ka tanggap ng mga tao?
Hindi ko po alam po eh.
Pero nag-asawa ka dati, may niligawan ka. Ano sabi sa'yo?
Okay lang.
Hindi ka niya tinanggap?
Ay, po, busted po.
Ha?
Ay, po, busted po, busted po, busted.
Ah, busted ka.
Ayaw po.
Bakit ka naman binasted?
Hindi, hindi ko po alam.
Paano ka niya binasted?
Hindi, ewan ko po sa kanila. Ewan ko po sa ano.
Hindi ka naghanap ulit.
Hindi na, hindi na po.
Hindi ka na nanligaw ulit?
Hindi na po.
Bakit?
Ayaw ko na po. Baka mapasid ako.
Ha?
Baka kumabahal po ako, mapasid, mapasted po ulit ako.
Ah, hindi ka na naghanap kasi baka mabasted ka ulit.
Opo.
Dapat naghanap ka. Try lang ng try. Huwag kang matakot.
Opo.
No?
Opo.
May pag-asa pa.
Opo.
Maligo ka. Tapos magpagupit ka.
Opo.
So, kasama mo yung tita mo ngayon.
Opo.
Bakit hindi ka kasama dun sa tatay mo?
Hindi po ako po sa akin po eh.
Hmm?
Hindi po sa akin dito, pupunta ko, pumunta, pumunta yung tita ko. Sinundo ko sa akin, sinundo ako ng tita ko sa Angeles. Sinundo niya ako sa Angeles eh.
Hmm. Ah, sinundo ka ng tita mo sa Angeles.
Ah, dito, dito, dito sa Pangasinan.
Dinala ka niya rito sa Pangasinan.
Opo.
Bakit ka niya dinala dito?
Kasi yung asawa, asawa, asawa po niya, dito nakatira.
Mm-mm.
Yung papa, yung asawa niya, dito nakatira.
Kaya kanila ano?
Sinama dito, sinama ko.
Anong gagawin mo sa kahoy?
Pang, pa, panggatong, pa, pang, pa, panggatong.
Panggatong nila doon sa bahay.
Opo.
Matagal ka na nakatira sa tita mo?
Tagal, tagal na po.
Bakit hindi ka sa tatay mo para matulungan ka rin nila o sa mga kapatid mo?
Yung, yung kapag sa bunso, napatay na, napatay na po yung bunso,
Namatay na?
yung bunso kong kapatid, napatay, namatay na po doon po sa Angeles.
Ay, ay yung bunso mo, kapatid.
Doon, doon po sa Bicol po, Bicol.
Sa Bicol. Ta- taga saan ka ba talaga?
Bicol po kuya.
Taga Bicol ka talaga?
Uh, yung mama ko, mama ko Bicol, papa ko Bisaya.
Mm-mm. Bisaya.
Mm.
Kasi lang po, ano, pumunta yung tita ko dito.
Yung tita, asawa ng tita mo, tiga dito.
Opo.
Kaya dinala ka nila dito.
Opo.
So anong ginagawa mo dyan sa bahay ng tita mo?
Nag ano po, magigib po.
Mag-igib.
Pag tsaka po pag ano, mag, magsaing.
Magsaing.
Opo.
Ha, ikaw tagakuha ng kahoy, tubig, tagasaing.
Opo. Tapos pong pinggan.
Ah, tagahugas din ng pinggan.
Opo.
Matagal ka na sa kanila?
Opo. Tagal na po.
Matagal na.
Opo.
Hindi ka nakapasyal sa ano, sa nanay mo?
Lalo, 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 lalo ko patay na po eh.
Ha?
Amo ko patay na po nanay ko.
Opo.
Amo ko patay na po. Amo ko patay na.
Mama patay na, mama mo.
Po.
Kaya nga, hindi mo siya dinalaw sa puntod niya?
Hindi po.
Bakit?
Malayo po yung bahay, malayo po yung Bicol eh.
Ha?
Malayo, malayo po yung Bicol. Malayo, malayo po, malayo po Bicol, malayo.
Malayo ang Bicol, kaya hindi mo na napasyal.
Opo. Hindi na po.
Yung mga kapatid mo na lang.
Po.
Yung kapatid mo na bunso, saan nakalibing?
Doon, doon po sa Bicol din.
Ah, sa Bicol din.
Opo. Yung sa kapatid, nandito.
Ah, yung isa mong kapatid.
Yung sa kong kapatid sa Bicol. Yung sa, yung sa Manila. Sa trabaho.
Sayang naman, no? Hindi mo napasyal yung mga pamilya mo.
Opo.
Pero gusto mo rin sana silang pasyalan.
Opo.
Kaya lang, ah, walang pera pamasahe.
Wala po pera po. Pamasahe. Wala po.
Mm. Yung tatay mo, hindi ka niya natatawagan na kumusta?
Wala po cellphone po eh. Cellphone, cellphone ko.
Walang cellphone.
Opo, cellphone ko po nasira po eh.
Mm.
Cellphone ko po nasira.
Mm.
Ayan, di na, di na, di na, ano, di ko na matabagan.
Mm. Pero kung pero kung may cellphone ka, nakakausap mo tatay mo.
Opo.
Kailan pa nasira?
Tagal na po. Lagi po nababasag eh. Lagi po nababagsak.
Hmm. Bakit mo nabagsak?
Lagi, lagi po nauhulog eh.
Hmm. Ay, yung, wag mong ano, tatanungin ko lang, huwag mong mamasamain. Yung pagsasalita mo, ganyan talaga yan mula nung pagkabata mo?
Opo, okay, okay lang. Opo.
Since birth?
Opo.
<clears throat> Kaya hindi ka na nag-asawa.
Di na.
Bakit? Natatakot kang mabasted ka?
Oh, di na.
Bakit hindi ka nag-try?
Natry po ako kasi po, di na po.
Hindi ka na umulit.
Di na po. Ayoko na po.
Bakit?
Ayoko na. Di na po ako mag, di na po ako makahanap. Makahanap. Hirap, hirap po.
Mahirap. Taga saan yung una mong niligawan?
Doon po sa Angeles.
Ah, taga sa Angeles.
Opo.
Niligawan mo siya.
Opo.
Matagal mo siya niligawan?
Opo, matagal na po.
Pero hindi ka niya natanggap.
Hindi po.
Anong sabi niya sa'yo?
Okay lang. Wala po problema doon. Ano lang yun, yung mga lang, problema sa, sa, sa pong away.
Hmm.
Pamilya.
Ah, siya.
Opo.
Okay. Kuya, uh, gusto mo ba magkaroon ng cellphone?
Opo.
Bibigyan kita cellphone para matawagan mo yung mga mahal mo sa buhay.
Opo.
Kilala mo ba ako?
Hindi po.
Hindi mo ako kilala.
Po.
Pag may cellphone ka na, makikilala mo na ako.
Opo.
Mapapanood mo ako lagi.
Opo.
Eh?
Opo.
Sa laban lang, ha?
Opo.
Huwag kang mawala ng pag-asa.
Opo. Opo.
Nagulat lang kasi ako, nandyan ka, tanghaling tapat.
Opo.
Tapos ito, bit-bit mo.
Opo.
Kaya sabi ko, kumustahin ko kaya si kuya.
Opo.
<clears throat> Men, pahingi isang cellphone. Para, kasi si kuya mga kababayan, hindi raw niya nakokontak ang kanyang tatay dahil wala siyang cellphone. Tsaka si kuya parang may, uh, anong tawag sa inyo kuya? Ano yung sakit mo?
Epilepsy, epilepsy po, epilepsy po.
Ah, epilepsy.
Opo.
Pero napag-aral ka naman.
Opo, grade one po. Hanggang, hanggang po grade one po. Grade one lang po ako hindi natapos.
Mm.
Grade one lang po, grade one lang po ako hindi natapos.
Mm.
Ang grade one lang po ako, di, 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 di po natapos sa grade one.
Oo. Mainit bro, silong tayo. Kawawa ka naman, halika. Dito tayo sa hindi mainit. Diyan lang yan sako mo. Dito ka. Yan, upo tayo dyan. Huwag kang matakot sa amin, di ako masamang tao. Sige, sit down.
Sige po.
Dito siya. O, diyan ka. O, diyan, upo ka dyan. Yan. Ito, bigyan kita ng cellphone para may magamit ka, matawagan mo yung tatay mo, ha?
Opo.
Okay ka lang?
Okay lang po.
Ano yung pangalan mo ulit?
Jonathan po.
Ha?
Jonathan po. Jonathan po. Jonathan po.
Jonathan. Oh, nahirap.
Galarion po.
Ha?
Galarion po. Galarion.
Jonathan Galario.
Galarion po. Galarion.
Galarion.
Opo.
Okay.
Lopez po. Lopez.
Ito, bigyan kita ng cellphone.
Opo.
Matagal mo na ba gusto magkaroon ng cellphone?
Opo.
Talaga?
Opo.
Anong mararamdaman mo pag bibigay ko na to sa'yo?
Masaya po.
Masaya ka pag bigyan kita cellphone.
Opo.
Ayan, buksan natin. Ayan, tignan mo.
Okay po.
Okay?
Opo.
Tanggalin mo sa plastic.
<laughs>
Ha? Yan. Iyon. O, marunong ka naman, no? Tapos ito yung mga charger niya, ah?
Opo.
Galing. Happy ba si Jonathan?
Opo.
Bakit hindi ka nakakabili ng cellphone mo?
Napabili po. Parang napabili po. Napabili.
Walang pambili.
Opo.
Okay. Pag uwi mo ng bahay, karga muna natin para hindi malaglag.
Thank you po.
Pag uwi mo ng bahay, saka mo kalay halong, halongkatin, ah?
Opo. Opo.
Paano na yon? Di ko na alam ibalik.
Okay, okay lang po.
Okay lang. Hindi.
Okay lang.
Ganyan. Ayan.
Yun. Anong masasabi ni Jonathan? May cellphone na siya.
Saya po, saya po.
Masaya ikaw.
Opo.
Tawagan mo yung tatay mo, mga kapatid mo.
Opo.
Tapos sticker, pahingi sticker para makilala niya tayo.
Opo.
No?
Sige po.
Dalawa. Yan o, ako yan.
Opo.
Marunong ka na magbasa, di ba?
Opo.
Tapos bigyan kita ng ano. Ah, nag-lunch ka na ba?
Di ba?
Hindi ka pa nag-lunch, anong oras na?
Opo.
Mag-aalauna na.
Opo.
Kailan ka magla-lunch?
May po po pag-uwi ko po.
Pag-uwi, anong pagkain sa bahay?
Ano po? Talong po.
Ha?
Talong po, talong.
Talong.
Saka po, saka po, po, tilapia.
Hmm. Ah, anong luto sa talong?
Ano po, adobong manok, adobong talong.
Adobong talong.
Opo.
Masarap yun. Sino nagluto?
Tita ko po, pag, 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 pag po yung malis, trabaho po siya eh.
Ah. Ah.
Trabaho po sa po sa akin, ilalabas sa, sa, ano, sa Orbis.
Ah?
Saan po sa trabaho sa Orbis?
Mm-mm. Okay, bigyan kita pera mo, ha? Para may pambili ka ng gamit mo, pagkain mo.
Po.
Oh.
Thank you po.
Ha- happy?
Happy.
Happy ikaw?
Opo, okay po.
Anong masasabi mo nakatanggap ka ng blessing, biyaya sa araw na ito?
Masaya po.
Ano sabihin mo kay Papa Jesus?
Lord, salamat, salamat, salamat po.
Dahil
Para, mahal po, mahal po niya ako ni Lord.
mahal ka ni Lord.
Opo.
Tama ka. Lahat tayo, pantay-pantay ang paningin ni Lord sa atin.
Opo.
Ano't ano man ang status kalagayan natin dito sa mundong ibabaw, sa mata ng Panginoon, pantay-pantay yan.
Opo. Opo.
No?
Opo.
Kaya walang dahilan para hindi tayo magsikap, magpatuloy sa ating buhay, ano't ano man ang dinadanas natin.
Opo.
Basta mag-pray ka lang.
Opo.
Kung nahihirapan ka ngayon, may pinagdadaanan ka ngayon, isang guni mo lang kay God.
Opo. Opo.
Magugulat ka na lang, gagawa ng paraan si God para matupad yung mga pangarap mo.
Opo.
Basta't lagi kang tumatawag kay God, ano?
Opo.
Okay? Masaya ako, kuya, na isa ka sa mga taong nadaanan ng Team Daddy Frankie ngayon.
Opo.
Dahil ngayon, alam ko, marami tayong mga kababayan na nasa kani-kanilang pamilya.
Opo.
Masaya sila, kumakain sila, nagluluto sila, family bonding sila.
Opo. Opo.
Kaya ginawa ng Team Daddy Frankie ngayon mag-ikot, maghanap ako ng mga taong kahit na ganitong oras, panahon ay naghahanap buhay, nagtatrabaho dahil sa kahirapan ng buhay.
Opo. Opo.
At isa ka doon sa nakita ng Team Daddy Frankie.
Opo.
No?
Opo.
Ayan mga kababayan, si Kuya Jonathan.
Gallardon.
Si Kuya Jonathan mga kababayan, kasi nag-isip ang Team Daddy Frankie mga kababayan kasi ito yung parang pinaka family day. Pero dahil may mga kababayan tayo mahihirap, kahit sabihin nating family day ay nagtatrabaho pa rin. Kaya sila, isa si Kuya na hina, nahanap namin, nadaanan namin na hindi niya kasama ang pamilya niya. So gawa tayo ng paraan mga kababayan <clears throat> para mapasaya natin sila. Maibsan yung kanilang hirap na pinapasan, lumigaya sila kahit sa araw na ito. Yan, yan po ang misyon ni Daddy Frankie mga kababayan. Habang ako'y nabubuhay, habang ako'y pinagkalooban ni God ng kalakasan at hanggat kaya ko, magpapasaya ako sa mga taong kagaya ni Kuya.
Opo.
Lalo na't may sakit si Kuya na epilepsy, ano?
Opo. Opo.
O, kaya pala yung salita mo, sa laban ka lang.
Opo.
Ha?
Opo.
Maraming maraming salamat sa'yo.
Opo kuya.
Ingat ka.
Opo kuya, uwi na po ako.
O, uwi ka na, kain ka ha.
Opo.
Maligo ka.
Opo.
Tapos magpagupit ka ha.
Opo.
Magkano ba pagupit?
Ano po? Mabuti po.
one fifty. Bigyan kita pampagupit.
Opo.
Ha?
Opo.
Mm. Para, oh, bukod sa pera mo, ito pampagupit.
Opo.
Maraming blessing ngayon, no?
Opo.
Ang bait ni God. Inaasahan mo ba na magkakaroon ka ng pera at cellphone sa araw na to?
Okay na. Masaya po.
Masaya ka.
Opo.
O sige, anong gagawin mo sa pera mo?
Pang ano ko po. Pang, ano lang po.
Ha?
Pang ipon, ipon lang po.
Ipunin mo. O, pambili-bili mo pagkain mo, ha?
Opo.
O sige, ingat ka. Bye-bye.